Kung ikaw ay nakarating dito, hindi ito aksidente. Dinala ka ng uniberso sa eksaktong sandaling ito, tulad ng pag-ihip ng banayad na hangin sa pagod na puso. May isang bagay na kailangang marinig at marahil, sa loob mo, may isang bagay na kailangang pakawalan. Nagsasalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga senyales, mga katahimikan, mga paghinto na ipinapataw ng buhay. Ngayon, inilalagay ng mga anghel na tagapagbantay ang mensaheng ito sa harap mo. Huminga ng malalim. Dama. Saan ka nanonood ngayon? Dahil ang mensaheng ito ay tatawid sa panahon at tatama ng eksakto kung saan hindi umaabot ang mga salita. May isang tao. Alam mong sino ang tinutukoy ko, kahit na hindi kailangang banggitin ang pangalan niya. Ang presensyang iyon na naninirahan sa pagitan ng mga nasabi at ng mga nanatili sa ere. Ang taong iyon na dahan-dahang lumayo, tulad ng pagsara ng isang bintana, ngunit nag-iwan pa rin ng liwanag sa pagitan ng mga puwang. Pagod na ang puso niya sa pagtatago ng lahat ng hindi akma sa tamang sandali. May mga salitang hindi kailanman lumabas, mga paghingi ng tawad na nanatili sa lalamunan, at isang katahimikang mabigat gaya ng bato. Ngunit mayroong isang bagay pa rin doon. Isang bagay na buhay. Kapag nagsalita ang uniberso, hindi ito nagkataon lamang. At ngayon, bumubulong ang uniberso, hinahanap ka ng taong iyon. Hindi ito ordinaryong pangungulila na nawawala sa paglipas ng panahon. Ito'y isang matandang pangungulila na nagtatangkang magtago sa likod ng malamig na mga kilos, ngunit nananatiling buhay, tulad ng maliit na apoy na nagpipilit hindi mamatay. Marahil nararamdaman mo rin ito, ang halong kawalan at presensya, ng distansya, at hindi nakikitang koneksyon. Para bang, kahit malayo, may nag-ugnay sa inyo sa paraang hindi kayang sirain ng panahon. Isang hindi nakikitang hibla, hinabi sa pagitan ng mga kaluluwang nagpakilala sa isa't isa. Nakikita ng Diyos ang hindi nakikita ng mga mata. At may isang tingin siya sa kwentong ito. Isang tingin na hindi humuhusga, kundi nakakaunawa ng mga dahilan, mga takot, mga anino. Ang taong iyon, ngayon, ay nasa harap ng isang hindi nakikitang salamin. Tumingin sa loob at subukang intindihin kung saan nagkamali, saan naligaw, saan nagsimulang magtago ang puso dahil sa takot na masyadong makaramdam. Ang mga anghel na tagapagbantay ay bumulong, ngunit ang takot ay nagsasalita pa rin ng malakas. At minsan, ang takot ay mas malakas magsalita kaysa sa pag-ibig. Napansin mo ba ang mga palatandaan? Ang mga kakaibang panaginip? Ang mga paulit-ulit na pagkakataon? Ang numero na paulit-ulit sa relo? Ang mga kantang tila nagsasalaysay ng parehong kwento? Lahat ng ito ay mga sinulid ng alaala, mga etyo na ipinapadala ng uniberso kapag ang isang koneksyon ay nariyan pa rin. Mayroong nais sabihin ang taong ito. Ngunit hindi lumalabas ang mga salita. Marahil dahil sa pride, marahil dahil sa pagkakasala. O marahil dahil ang sakit ng muling pagbabalik tanaw sa nakaraan ay masyadong mahapdi. Ngunit sa loob niya ay may pagsisisi. At isang tahimik na hangaring ayusin ang nasira.
Maaaring hindi mo marinig ito ng malakas, ngunit nararamdaman ito ng puso, at ang puso ay hindi kailanman nagsisinungaling. Alam mo ba kapag nagbago ang hangin at biglang nag-iba ang pakiramdam ng hangin? Ito ang universo na gumagalaw. At ngayon, ito ay gumagalaw sa paligid ninyo. Nararamdaman ng taong ito ang bigat ng kanyang mga naging desisyon. Inuulit-ulit sa isipan ang mga lumang pag-uusap. Inaalala ang mga sandali, pilit nag-iisip kung paano sana kung nagsalita siya, kung nanatili siya, kung pinahinga niya ang pride ng isang segundo. Ngunit ang oras ay hindi nababalik. At ang katahimikan, kapag masyadong tumatagal, ay nagsisimulang sumigaw. Sa kabila nito, may pag-asa pa rin. Sapagkat hindi binubura ng Diyos ang kung ano ang totoo. Pinahihintulutan lamang niya ang mga pahinga upang matuto ang kaluluwa, mag-mature at muling matagpuan ang sarili. Marahil ang pahingang ito ay kinakailangan. Marahil kailangan niyong maligaw ng kaunti upang maunawaan ang halaga ng kung ano ang meron kayo. Ngunit mayroong isang banal na nangyayari ngayon, isang bagong simula na nahihirang sa pagitan ng mga linya ng buhay. Iniisip ka ng taong ito. Iniisip na may pangungulila, takot, malasakit at pagsisisi. Iniisip at nananalangin ng tahimik, humihiling na ipakita ng Diyos ang daan pabalik, o kahit man lang, isang paraan upang magpahinga ang puso. At ikaw, nararamdaman mo rin ba? Nararamdaman mo ba na may bagay pa ring tumitibok, kahit pagkatapos ng lahat? Marahil ito na ang palatandaan. Marahil ito ang tawag para maunawaan na ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pag-aari, kundi tungkol sa espiritual na presensya. Ang universo ay nagsasalita sa pamamagitan ng simpleng kilos. Minsan, ito ay isang alaala na biglaang sumulpot mula sa wala. Isang pabango na bumabalik sa alaala. Isang musika na tumutugtog sa eksaktong sandali na iniisip mong sumuko. Ito ang mga mensahe mula sa mga anghel na tagapag-alaga na nagsasabing, hindi ito nasayang. May isang bagay pang nagpapagaling. Alam kong nagdadala ka ng mabibigat na damdamin. Ang pangungulila, ang pag-aalinlangan, ang paghihintay. Ngunit lahat ng ito ay pinapalitan ng isang mas malaking bagay. Inihahanda ng Diyos ang inyong mga puso, ang bawat isa sa inyo, upang maunawaan ang tunay na kahulugan ng pag-ibig na walang kontrol, walang hinihingi, na may buong pusong pagdalo at pananampalataya. At marahil ang pinakamalaking aralin ngayon ay ang pagpapatawad. Patawarin ang masakit, ang hindi nasabi, ang nawala. Patawarin ang sarili sa patuloy na nararamdaman, kahit na parang hindi dapat. Ang kaluluwa ng taong ito ay hindi mapakali. Minsan sinusubukan niyang magpatuloy, ngunit may isang bagay na humihila pabalik sa puntong kung saan nanatiling bukas ang pag-ibig. Hindi ito kahinaan, ito'y tadhana. At ang tadhana, kapag totoo, ay laging nakakahanap ng paraan para magpakita. Ilang beses mo nang sinubukang makiwala at ibinalik ng universo ang mga palatandaan. Ilang beses mong sinabi, tapos na, ngunit sa loob mo ay may nagsasabing maghintay pa.
Ito ang mga tawag mula sa di nakikita. At hindi sila dumarating ng walang dahilan. Ngayon, ang taong ito ay nakakaramdam ng pamimighati. Nag-iingat ng mga patawad na hindi nasabi. At ang lalamunan ay tila isang buhol, handang bumuhos sa luha na hindi pa pinapayagan ng pride na bumagsak. Ngunit may isang bagay na malapit nang magbago. Nararamdaman mo ba ang kilusang ito? Umikot na ang enerhiya. Inihahanda ng mga anghel ang lupa para masabi ang isang bagay, kahit na sa katahimikan. Binubuksan ng uniberso ang mga espasyo ng oras para makahanap ang pag-ibig ng bagong daan, marahil iba, marahil mas mature, ngunit totoo pa rin. Mayroong isang banal na puwersa na gumagabay sa kwentong ito. At kung naririnig mo ito ngayon, ibig sabihin ikaw ay bahagi ng kilusang ito. Walang nasasayang. Lahat ay muling itinuturo sa tamang landas. At sa kaloob-looban, alam ng taong ito, hindi na pwedeng dalhin ang mga pagsisisi magpakailanman. Ang puso ay humihiling ng kaluwagan. Ang kaluluwa ay humihiling ng pagkakasundo. Kahit na ang pagkakasundo ay sa sarili lamang sa nakaraan. Kaya ngayon, kung maaari, ipikit mo ang iyong mga mata. Huminga. Isipin ang taong ito. Maramdaman kung ano pa ang nandyan, hindi bilang sakit, kundi bilang aral. Dahil ang nagmumula sa uniberso ay ang pagpapagaling. Pagpapagaling na nagkukubli bilang alaala, pagpapagaling sa anyo ng pananabik. Naniniwala ka ba na ang pag-ibig ay muling mabubuhay, kahit na pagkatapos ng katahimikan? Isulat mo sa mga komento, gusto kong maramdaman kung ano ang sinisigaw ng iyong puso. Ang uniberso ay nasa kilusan. At ang tila distansya ay ang oras lamang na inaayos ang muling pagkikita. Mayroong isang bagay na bumibigat. Isang bagay na hindi sinasabi, ngunit pumupuno sa hangin sa pagitan niyo. Ang katahimikan ay naging isang pader, at ang bawat hindi nasabing salita ay isang ladrilyo na nagtitipon. Nararamdaman ng taong ito, ngunit hindi nagsasalita. Nararamdaman mo, ngunit hindi mo alam kung ano ang gagawin. At sa pagitan ng pagdama at pagkilos, ang takot ay nagtatayo ng mga tahanan. Mayroong kawalang pasya, mayroong pagkalito, mayroong anino. Ngunit mayroon ding pananampalataya. At ang Diyos ay nagmamasid sa lahat, na may pasensya, na may pag-ibig, na may layunin. Ang kwentong ito ay hindi tungkol sa kasalanan, ni tungkol sa parusa. Ito ay tungkol sa kapangyarihan ng pag-ibig na baguhin ang sakit sa pagbubunyag. Maaring masaktan ang katahimikan, alam ko. Ngunit minsan, sa loob nito, ginagawa ng uniberso ang kanyang pinakamalalim na gawain. Sa katahimikan nag-uusap ang mga kaluluwa ng walang salita. Sa kahungkagan lumalapit ang mga anghel na nagbabantay, nagpapagaling sa sugat na hindi kayang gamutin ng pagmamataas. Sinusubukan ng taong ito na kumbinsihin ang sarili na hindi na niya nararamdaman. Ngunit ang puso ay hindi sumusunod sa mga utos. Ang puso ay teritoryo ng Diyos at ang itinanim niya, walang distansya ang makakapawi.
May mga gabi na nagdarasal ang taong ito sa katahimikan. Hindi humihiling na ibalik ang lahat na parang dati, kundi upang matunaw ang bigat sa loob niya. Iniisip ka niya na parang iniisip niya ang isang bahay na hindi nakalimutan ang amoy. At sa eksaktong sandaling ito ay bumulong ang mga anghel, may oras pa. Ngunit ang tunggalian ay totoo. Ang takot sa pagtanggi, ang takot sa paghuhusga, ang takot na magbukas at masaktan muli. Por dahil dito, nanahimik ang taong ito. At ang kanyang katahimikan ay masakit tulad ng kawalan, ngunit ipinapakita rin nito na mayroong isang bagay na nabubuo, isang bagay na hindi pa nakakahanap ng mga salita, ngunit nakahanap na ng anyo. Naranasan mo na bang may lumayo sa'yo dahil sa takot at hindi dahil kulang sa pagmamahal? Isulat mo sa mga komento. Dahil ito ang nangyayari dito. Ang paglayo ay hindi kawalan ng interes. Ito ay depensa. Ito ay ang kaluluwang sinusubukang protektahan ang sarili mula sa isang bagay na hindi nito naiintindihan. Ngunit ang tunay na pag-ibig ay palaging nakakatakas, kahit mula sa pinakamataas na depensa. Ang uniberso ay lilikha ng isang pagkikita, hindi kinakailangang pisikal, kundi espiritual. Isang tingin, isang alaala, isang panaginip. May isang bagay na hahaplos sa dalawang puso ng sabay, tulad ng isang hangin. At ang hangin na ito ay manggagaling sa Diyos. Ang taong ito ay malapit ng bitawan ang bigat. Lahat ng nakabara sa lalamunan, lahat ng mga paumanhin na hindi masabi, ay magsisimulang matunaw. Maaaring hindi sa mga salita. Maaaring sa mga kilos, sa mga gawain, sa isang simpleng katahimikan na hindi na sakit kundi pagkakaintindihan. Ngunit bago yon, mayroong isang sandali ng pagkatukoy. Hindi na kayang maglaman ng kaluluwa. Magbubukas ang puso kahit na sa mga luha. At sa sandaling iyon, kikilos ang uniberso. Ikaw, sa kabilang panig, ay hinahanda rin. Ikaw ay natututo na makinig ng walang husga, magmahal ng walang hinihingi, maghintay ng hindi nawawala. Dahil ang tunay na pagkikita ay hindi sa pagitan ng mga katawan, ito ay sa pagitan ng mga kakanyahan. Pahihintulutan ng Diyos na magbago ang kwentong ito, hindi upang ulitin ang nakaraan, kundi upang pagalingin ang natira roon. At kapag dumating ang kapatawaran, magbabago ang hangin. Matutunaw ang buhol. At ang katahimikan, sa wakas, ay magpapahinga. Nararamdaman mo ba ito? Ito ang simula ng isang bagong bagay. Hindi mo kailangang intindihin ang lahat ngayon. Tiwala lang. Dahil kahit sa mga anino, mayroong ilaw na sumisindi. Kahit sa distansya, may mga pusong naglalapit. Kahit sa katahimikan, may mga anghel na sumusulat ng susunod na kabanata. At ito'y simula pa lamang. Mayroong gumagalaw sa hindi nakikita. Tulad ng hangin bago ang ulan. Tulad ng pagsikat ng araw sa likod ng mga ulap. Nagsusulat ang Diyos ng isang bagong pahina. Ang inakala mong pagtatapos ay isa lamang pahinga.
Pinalilibutan ng mga anghel na tagapagbantay ang kwentong ito. Bulong nila ilakas ng loob, pinaalala na ang buhay ay hindi naghihintay, ito'y nag-aanyaya. Iniisip ka ng taong ito ng higit pa sa inaamin niya. Iniisip ka pag nagsisimula ang araw at pagtahimik na ang mundo. Iniisip ka dahil ang damdamin ay patuloy na lumilipas. May isang hindi nakikitang hibla na nag-ugnay sa inyo. Bawat alaala ay isang panalangin na nakakubli. Bawat pag-isip ay isang hiling ng muling pagkikita. Ipinaghahanda ng uniberso ang lahat. Mga pagkakataon, panaginip, mga alaala, walang aksidente. Lahat ay planong dibino. Nararamdaman mo ba ang panginginig na ito? Ang bahagyang kilabot, ang mas malalim na paghinga. Iyon ay ang hudyat. Mayroong malapit ng magbago. Ang mga salitang nakapiit, mga pagsisisi, mga takot, lahat ay nagsisimula ng matunaw. Hindi na matiis ng taong ito na itago ang sigaw ng puso sa katahimikan. Dumating na ang oras ng paglaya. At pag nangyari ito, mararamdaman mo. Hindi na kinakailangang marinig. Ito'y magiging biglaang kapayapaan, isang matamis na kaginhawaan. Makikilala ng puso, may napaalpas. Kumikilos si Diyos ng tahimik, ngunit gumagawa ng perpekto. Nagpapagaling siya ng dalawang puso ng sabay, ang nasaktan at ang naghihintay. Ang katahimikan na dating sakit, nagiging panalangin. Mula sa panalangin ay nagmumula ang pag-unawa. At mula sa pag-unawa, kapatawaran. Nagbibigay daan ang anino sa liwanag. Ang pag-ibig ay nagiging aral at kapayapaan. Sapagkat ang magmahal ay pagpapahintulot din sa paglago ng iba. Minsan, hindi bumabalik ang pag-ibig sa katawan, bumabalik ito bilang pagpapala. At inihahatid ng uniberso ang pagpapala sa tamang oras. Ramdam mo ba ang pagdating ng kagaanan? Ibinabalik ng Diyos ang hininga sa nasakal. Sabi ng mga anghel, paalpasin. At binubuksan ng uniberso ang mga pintuan para sa bagong simula. Ngayon ay hindi panahon ng pagsambit ng mga dahilan, kundi ng pagkilala sa mga katotohanan. Ang pagsisisi ay nagiging binhi ng kapatawaran. At ang kapatawaran ay nagdudulot ng liwanag. Naniniwala ka ba na nangungusap din ang katahimikan? Magkomento ka, dahil dito pinakabinubulong ni Diyos ang mga salita. Walang nakalimutan. Itinatama ng uniberso ang mga tadhana. Lalapit ang taong ito ng marahan sa mga kilos, marahil sa panaginip. At kahit walang mga salita, mauunawaan mo. Ang mga anghel ay humihiling na magtiwala ka. Lahat ng naging totoo ay pinapanumbalik. At ang hindi TunayNaPagIbig, tinangay na ng hangin. Wala namang nawala. Nagbago lang. At nagsimula na ang paghilom. Ngayon, huminga ng malalim. Ramdam mo ba ang pintig ng puso? Patuloy itong umaasa. Walang katahimikan ang nasayang. Walang luha ang nasayang. Si Diyos ay nandoon sa lahat ng oras, kahit hindi siya nakikita. Ang taong iyon ay naging salamin.
Ipinakita niya ang dapat mong makita, ang lakas ng pag-ibig, ang tapang ng paghihintay, ang karunungan ng pagbitaw. Lahat ng totoo ay nakakabalik ng landas, minsan sa oras, minsan sa pang-unawa. Nililinis na ng uniberso ang sakit. Hinahaplos ni Diyos ang bigat na iyong naramdaman. Ang sakit ay nagiging karanasan. Ang pag-ibig ay hindi nawawala. Nagbabago ng anyo, ngunit nananatili. Ikaw ay naging matatag. Ikaw ay naniwala. At ngayon, inaani mo ang bunga ng pananampalataya. Ang taong iyon ay makakahanap ng kapayapaan. At sa paghanap ng kapayapaan, marahil matatagpuan niya rin ang daan pabalik sa iyo. Ngunit kung magkaiba ang inyong landas, tandaan, natapos na ng pag-ibig ang kanyang misyon. Sumasambit ang mga anghel, walang nawala, lahat ay nagbago lang. Hayaan mong hipan ng kapatawaran ang mga alalahanin. Hayaan mong pagalingin ng oras. Ang kaluluwa ng taong iyon ay nagpapasalamat sa iyo kahit tahimik. Walang distansyang panghabang buhay. Walang saradong puso na magpakailanman. Ngayon, nagtatapos ang isang yugto. Ngunit ang tadhana patuloy sa pagsusulat. Susunod ka sa liwanag. Natutunan mo na ang pag-ibig ay hindi ari-arian, ito'y presensya. At ang presensya ng Diyos ay patuloy sa iyo, sa bawat hakbang, sa bawat umaga. Pakawalan ang sakit. Isang pasasalamat sa nagdaan. At magtiwala sa paparating. Sapagkat ang iyo, ipinapreserba ng uniberso. At sa tamang oras, muling maayos ang lahat. Kung ikaw ay naapektuhan ng mensaheng ito, huminga ka ng malalim. Ramdam mo ba ang tibok sa iyong loob? Dinala ka ng uniberso dito upang ipaalala, may layunin ang bawat paghinto, may paghilom sa bawat katahimikan. Naniniwala ka ba rito? Naniniwala ka bang kahit ang katahimikan ay isang uri ng pag-ibig? Mag-iwan ng komento. At ikwento sa akin, anong salita ang pinakakumurot sa puso mo ngayon? Pag-asa. Paghilom. Kapatawaran. Pagsisimula. Kapag ikaw ay nagsusulat, sumasagot ang uniberso. At ang alingawngaw ng iyong salita ay umaabot sa ibang kaluluwa na kailangang makarinig din. Kung may kabuluhan sa iyo ang mensaheng ito, mag-iwan ka ng like. Ito'y simpleng kilos, ngunit puno ng enerhiya. Para itong sinasabi sa mga anghel, tinatanggap ko. Ibahagi ito sa isang taong tahimik, isang nangangailangan ng liwanag. Baka ang mensaheng ito ang senyas na hinihintay ng taong iyon. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga ganitong mensahe, mga salitang nagpapagaan, nagpapagaling, na umaabot sa kaluluwa, mag-subscribe at i-activate ang bell. Sa tuwing may gustong iparating ang uniberso sa iyo, gagamitin niya ang espasyong ito. Tandaan, ang pag-ibig ay hindi nawawala, nag-iba lamang ng anyo. Ang katahimikan ay hindi parusa, ito ay pagbuo. At ang Diyos ay hindi kailanman nakakaligtaan, siya ay naghahanda lamang. Kaya't manatiling payapa. Nagtatrabaho ang mga anghel.
Gumagalaw ang uniberso. At ang tunay ay palaging nakakahanap ng daan. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, ibahagi ito at isulat sa mga komento ang salitang pinakatinamaan ka. Sapagkat kapag ipinapahayag mo ang iyong nararamdaman, naririnig ka ng uniberso at nagre-respond.